Teka, tissue. Andito na naman ako ngayon. Nagwarawara kauban ng aking mga alalay. Walay bayad? Oy. Oh, si Princess nag-amoy-amoy. Si Mocha ando na, oh. Princess! Ay! Princess! Go, go! Go, go! Go, go, go! Go, go! Hi, friends! Hi, friends! Ha? Lumusot. <laughs> Lumusot si Princess. Huwag mo na siyang anuhin doon. Kunti lang tao pala pag ganitong panahon, Bino. Kunting-kunti lang yung tao ng SM. Maluwang ang SM ngayon. Ayan, nagja-jar kami. Naglalakwatsa kami kasama si Mocha at si Princess. Oh, tumakbo. <laughs> Ah, takbo. Sige, takbo. Takbo yung dalawa, oh. Ayan. Oh. Oh. Enjoy kay sila dito, oh. Oh. <laughs> Ang bilis, ang bilis. <laughs> Friends, come here. Friends, come here. <laughs> Ayan oh, enjoy kayong dalawa, oh, enjoy. Enjoy nilang dalawa. First time nilang nag-mall silang dalawa. Silang dalawa magkasama, oh. Oh, go, go. Oh. First time nilang mag-mall ni Princess at ni Mocha. Ayan, yan, yan. Prince. Ayun na, Prince. Oh, si Mocha. Oh, go, go, go. Bilis, oh, bilis, ang bilis. Grabe gid sila ka-enjoy. Di gid mabayaran, no? Grabe gid lang enjoy silang dalawa na sa mall, oh. Enjoy na enjoy yung dalawa, oh. Enjoy na <laughs> enjoy. Enjoy na enjoy si Princess, ah. Prince, asana si Mocha? Yun, oh, huminto si Princess, oh. Oh, nasa mall si Princess ngayon. Tumakbo si Mocha. Ang bilis. Oh, suot na ni Mami yung shoes. Oh, di ba? Oh, si Princess, oh, nainggit sa shoes ko. Oh, nainggit sa shoes, oh. Halangit, sumunod. Sumunod. Nalalaway sila sa kinain ko. Dalawa yung dalawa sa kinain ko. Enjoy kay silang dalawa, di yun mabayaran og kuan, 1 milyon, no? Grabe ang pagka-enjoy nila sa mall. Ayan yung dalawa, oh. Ayan, oh. Ayan, enjoy kayong dalawa. Gawa nyo dyan? Princess! Ayan. Takbo, takbo. <laughs> Agay, di ko naabot. Tumba gid silang dalawa, nangatumba. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, oh. Ah, ang saya nilang dalawa, oh. Napagod na si Mocha takbo. Napagod na si Mocha og takbo. Ayan yung dalawa. <laughs> Napagod na silang dalawa. Oh, si Mocha hindi pa, si Princess lang pagod. Ayan, hindi pa pala pagod. Oh, oh, oh. Oh.
Busy tong dalawa. Ayan. Eh, picturean natin. Ayan na silang dalawa, oh. Oh. Anong ginagawa mo dyan? Friends. Kahaba ng Christmas tree, oh. Bubong na bubungan, bubungan. Tapos ang baba, ito, mga dekorasyon ng dalawa, oh. Ah.